Whew! Ay, nako. Mga pisan! Good morning! Galing ako doon sa kabilang farm, doon sa ranging natin. Kasi ganun yun, gusto ko maging practice ngayon eh. Yung magbabike ako sa umaga, pupuntahan ko yung ranging, pupuntahan ko tong main farm para nabibisita natin yung mga tropa natin. Hindi lang para i-check yung kanilang uh, ginagawa, kung ginagawa ba nila yung mga duties nila. Para din syempre healthy tayo, no? Kasi nagdaan yung holiday season, so nakain natin yung mga bagay na hindi na nakasanayan ng katawan natin. Kasi nga healthy lifestyle ang gusto natin. So bumalik tayo ngayon, January, dapat kayo din, no? Subukan natin yan. Productive na dapat ay yung pagiging productive natin is fruitful. Marami kasi yung pinagkakabisihan natin, marami yung nagiging productivity natin. No, kahit naman anong ginagawa mo, productive yan. Kaso hindi lahat fruitful. So ibig sabihin ng fruitful is kapaki-pakinabang, no? Kung ano ba yung pinagkakabisihan mo. Kaya nga practicein natin sa sarili natin dahil lahat napapractice. Yung pagiging tamad napapractice yan. Yung pagiging masipag, syempre napapractice yan. Yung pagiging uh, positibo, napapractice yan. Yung pagiging negatibo, napapractice yan. At yung pagiging reklamador, napapractice yan. So kung ano yung nagiging practice natin araw-araw, siya yung magiging resulta natin. So always assess mo yung sarili mo kung ano ba yung pinapractice mo, kung ano ba yung nagiging nangyayari sa'yo araw-araw. So kapag ka positive yung napapractice mo, positive yung magiging resulta mo. So i-assess mo ngayon kung positive ba itong ginagawa ko o negative ba itong ginagawa ko. So kapag ka hindi kapakipakinabang yung napapractice mo, walang maging kapakipakinabang na magiging resulta mo. So ngayong opening ng January, kaya pinag-uusapan natin to para makatulong sa inyo kasi nakita nyo naman, hindi naman sa nagyayabang po tayo kung ano yung dating S P at kung ano yung S P ngayon. So nakikita nyo naman kung ano yung sipag. Siyempre hindi nyo nakikita yung sobrang struggle. Ako marami din ako pinagdaanan. Nako po, eh sa dami ko din pinagdaanan, eh talaga lang na tinitibayan natin at hindi natin iniisip kung ano yung sasabihin ng iba. Hindi natin pinagpapapansin kung ano yung mga, mga suggestion nila na hindi naman kapakipakinabang. Minsan kasi hindi rin natin masisisi sila, ang mga tao na mahilig yan sa suggestion, tapos hindi naman magre-resulta ng maganda sa atin. Feeling lang natin kapag nagawa natin yung mga bagay na sinasabi nila para sa atin, feeling nila hahanga sila sa atin. Hindi. Kaya i-assess mo yung sarili mo kung ano yung makakaganda at yung tools, di ba? Kung ano ba yung tools natin. Hindi porkit masipag ka is magre-resulta na yan kaagad ng maganda. Iba po kasi yung masipag sa madiskarte, di ba? Yung diskarte, samahan natin ng sipag. Hindi porkit masipag ka is yun na yun. So samahan din natin ng diskarte. Meron po kasing mali yung tool na ginagamit. Halimbawa lang, no, masipag ka magpukpok tapos ang gamit mo ng pangpukpok is plais. So masipag ka pero yung tool na gamit mo is mali. So pag ikaw ay pumupukpok, dapat gamit mo para mas mabilis is martilyo. Ibig sabihin dyan, halimbawa, masipag naman ako. Bakit kaya kulang? Bakit kaya ang tagal ng progreso ko? Baka kasi mali yung tools na ginagamit mo. So okay lang yan kung halimbawa nagtatrabaho ka, nasa ganito kang like dito sa mga farm bodies natin, masipag siya ngayon, Bakit ang tagal ng progreso? Ibig sabihin, guwanan mo to ng experience. Kung paano mag-alaga, kung ano yung diskarte, kausapin nila si S P kung ano yung diskarte bang ginagawa. Then after that, bata pa naman sila, bata pa naman kayo, ilulook forward niyo na yung sarili nyo na someday dapat ganun din ako. Tapos pag dumating ka na sa posisyon na kaya mo na, may tools kang hawak. Gets nyo? So, aral tayo ng aral. Habang dumadaan ng panahon, practicein natin ng practicein yung mga bagay na mapapakinabangan natin someday. So, ayun, si S P, dumating yung pagkakataon na hindi naman tayo magaling talaga mag-alaga ng manok. Dumating lang sa pagkakataon na nagsimula tayo sa backyard, di ba? Tapos, nag-alaga kami. Ako, si Alvin, si Papa, nag-aalaga kami ng sisiw, ng manok. Ako, diskarte ako sa ganyan. Sila, diskarte sa ganito, ganyan. Dumating yung panahon na, eto, dumating yung mga tao natin, dumating yan sila Jay, na mga ano. Ako nga pala, wala na po dito sila Jay, ah. Sila Master, sila Buddy. Uh, maya natin pag-usapan kung anong sitwasyon. So, dumating sa pagkakataon na kailangan nila umalis. So, kami yung naiwan, bagamat hindi kasing knowledge, kasi tutok sila dun eh. Di ba, kung ano yung pinapractice natin, dun tayo magiging magaling. So, mas magaling ang mga tao natin dun. Pero, umalis man sila, nandito naman kami para, alam niyo, para tutukan kung ano man yung naiwan nila. So, ayun, yun yung sinasabi ko sa inyong practice. Kung ano yung napapractice natin, magpabago-bago man ng ihip ng panahon, ng daloy ng panahon, at least, ikaw ready ka sa bawat sitwasyon. Kaya yung tools na sinasabi ko sa inyo, kung ano yung practice niyo, gamitin nyo siyang tools pagdating ng panahon. Hindi man ngayon, pagdating ng panahon, magagamit nyo yan. Lahat ng pinagdadaanan nyo, lahat ng pinagkakabisihan nyo, ah, kaya pala ako naging busy sa ganito, kaya pala ako pumunta dito, kaya pala ako dinala dito, kaya pala yung sitwasyon ko, nahirapan ako dati dito, kaya pala nangyayari to. Kasi may magandang mangyayari sa atin. Kaya lang, huwag tayo dumepende sa kung sino yung kasama natin, sa kung ano yung uh, status natin. Ayun. At uh, yeah, sila Jay nga pala, ito yung content na nagpapasalamat ako kay Jay na limang taon na magkasama kami at uh, ngayon nag-split kami ng, ng posisyon, nag-split kami ng uh, destinasyon dahil sa mga pangyayaring hindi naman sinasadya. Pero wala kaming samaan ng loob. No, wala kaming samaan ng loob talaga, magka-chat pa nga kami hanggang ngayon. Kaya lang talaga medyo maselan yung usapin kaya ayaw po natin pag-usapan dito. Pero ayan, uh, marami akong natutunan, marami akong na-realize sa pagsasama namin ni Jay sa limang taon. At maraming salamat, buddy, sa pagkakataon na yan at kung ano man yung maging destination ko. Sana happy ka at syempre ako naman uh, happy din sa kung ano yung magiging magandang resulta ng uh, buhay mo. Ayan, dahil uh, maganda yung pinagsamahan natin. Ayun lang, para lang uh, malaman ng viewers agad natin na baka hindi na nila makita dito si Jay. Ayan, wala na po dito si Jay, nagbakasyon na po siya. Ayan, pero syempre, tulad ng pangako ko, yung anak niya na si Venice, ayan, pinag-aaral pa rin po ng S P Farm yan. Ayan, tuloy po yan. At syempre, may kanya-kanya po tayong desisyon sa buhay na gusto natin mag-explore, di ba? Gusto natin mag-explore. Baka mamaya kasi mas maraming oportunidad at mas malaki oportunidad na sa labas. Pero hindi po maliit ang oportunidad dito ni Jay.
<laughs> Ang laki po ng oportunidad niyan dito. Pero syempre, give chance to others na kailangan natin uh, mag- mag-open ng opportunity para sa iba. Ganun din po sana kayo. Hindi po porke tayo is nag-ibang destination, hindi po tayo porke naka-adjust tayo sa dating tayo is uh, hindi na tayo marunong mabusog. Marunong tayo mabusog, kaya nga tayo marunong magbigay sa iba. Ayan, ang dami na natin na pag-usapan. Basta yun lang. Ang content po natin is all about practice. Practicein mo kung ano man yung dapat mong practicein dahil yan yung ipe-perform ng buhay mo. Di ba? Parang mga sayaw lang yan. Kapag nagpa-practice ka nang nagpa-practice, gabi-gabi or araw-araw ng sayaw na gusto mong sayawin doon sa stage na ipagaganapan mo, pagdating sa stage, ready ready ka na, nandun na yung swag mo, nandun na yung angas mo. Practicein mo ngayon para someday, pag nag-perform ka sa buhay, nandun yung angas mo, nandun yung dating mo. Hindi ka na mamaliitin ng iba. Bakit? Kasi praktisado ka na eh. Kasi yung na-practice mo is alam mo, kaya mong i-perform, kaya mong ihataw, kaya mong itodo. Pero kung ang pinapractice mo lang ngayon is pahiga-higa ka, di ba? Tapos pagdating ng performance day, wala kang mape-perform kasi wala ka na practice. Simpleng buhay lang. Napakaiksi lang ng buhay na binigay sa atin. Gawin natin makabuluhan. Ang ending natin, lahat hihiga tayo. Pero bakit pinapractice mo? <laughs> Di ba, boy boy? <laughs> Ayan, sipag lang, hataw lang. At uh, yun yung mga motivation ni S P na dinideliver po dito. So ngayon, ang uh, oras ay uh, alas otso ng umaga. So maglilibot lang ako dito. Hindi ko alam kung masasama kayo kasi maganda na yung naging content natin. Uh, galing tayo sa unang farm, sa ranging natin. Tapos dito, magche-check na lang ako. Siguro off-cam na lang kasi i-check ko itong mga to, yung mga inahin natin na isasalang na yung itlog. Kasi last batch na lang to. Ang aking late born ay nasa Apo ni Parada na doon sa bayaw ko sa Apo ni Parada, which is yun yung satellite ni S P. Kanya yung late born. Ako hanggang national lang. Early bird, local, meron din local si Apo ni Parada. Binibigyan ko siya ng sisiw eh. Pinalalaki niya doon. Tapos yun, re-release din natin. Tapos, early bird, local, national. Kanya na yung late born, no? Ang early bird ko kasi dalawang batch. Tapos, ang local ko, isang batch lang. At ang national ko, isang batch lang. Pero, ang itlog ko nasa, nasa ilalim ng... <laughs>
Bastos ka, sasampalin kita.
Ang itlog ko nasa ano na eh, one eight na. Yeah, one eight. Mapisaan ako ng one three, goods na sa akin. So, ikakaling natin doon ng four hundred. Siyempre, araw-araw, may nakakal tayo. Ganyan talaga. Para the rest, yung talian natin, hindi sayang. So, ayan, lumalayo na ating content. At least, nasabi ko sa inyo na kailangan productive tayo. Yung productivity natin, kailangan fruitful, ha? Hindi kasi lahat ng nagiging productive na pinagkakabisihan natin is fruitful. So, ayun, maraming maraming salamat mga pinsan. At tuloy na po tayo dito sa S P G F na YouTube channel. At sana kung hindi ka kung hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka naman. 'Di ba? Pagod na pagod ako sa pagsasalita kanina tapos hindi ka pa pala nakasubscribe.